Jack, saan ka mag-aaral?
Kararal.
La Salle.
Saan daw?
Mahal mo yung mga ninong mo dito? Mahal mo?
Opo.
Opo, okay.
Wow, very good naman yan.
Si Marie, oh. Ayun na, parang walang problema. <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan, ayan, ayan eh, oh.
Yan ang, yan, yan ang dapat na kinukuha. Puta naman, no?
Ayan na.
Karakas si Broccoli. <laughs> Yun ang, di ba?
Hindi, yun ang picture mo, mainit yun eh. Oh, oh, pare, wag mo ako tanungin.
<laughs> Ito, ito raw, ito raw.
Pare, in love eh, oh. In love yan, in love.
Puta ina, in love, in lababo, tropa natin.
Eto, mainit to eh.
Eto, mainit to eh. Pare, nung gagawin mo kung may sakali may magkamali?
Wala, suntukan lang. Normal sa akin yung brad eh. Suntukan lang, wala lang.
Oh, mahirap yung ganun eh, no? Di ba, Abe? Mahirap yung ganun, suntukan lang eh. Ayun, oh, suntukan lang. Ito talaga yung... Ito ang iniiwasan namin. Ito yung pinakamatapang sa barkada.
Mm.
Ilag kami dyan, ilag.
Ilag lahat. Ilag lahat. Kaya kalbo yan eh.
Kayo, kahit kaibigan kayo, magkamali kayo, puta, talo-talo na, pare. Talo-talo na.
Talo, talo, talo na.
Talo-talo na.
Talo-talo na, brad. Ha?
Oh.
Tatandaan nyo to, pare. Suntukan, parang laro lang sa akin yan, brad. Suntukan, brad, ha? Suntukan. If you don't if you don't know the the meaning of suntukan, fight, man. Fight, man.
Fight po tayo.
<laughs> In English lang yung suntukan. Fight, fight.
Sino ba nangilag sa'yo nung ano? Imbet. Sino ba yung mana- nabanata mo na?
Gago mo yan, baka ma- ma-view na ng invite yan, brad, eh. Nabanata ko yan, ha. Nabanata ko niya, man. Wala, wala. Tam Inep?
Mep.
Wala yun, brad. Gusto ko sana pare si Abraham. <laughs> Puro sabi lang, puta, salita, salita, putang ina. Sige, bigyan ko minsan yan, pare. Pektus lang, brad. Pektus. Sa pektus lang, brad, eh.
Putang ina yun.
Pektus lang yun, eh.
Pektos ni sa backleg, eh, no?
Sa pek...
Jeff.
Pektus ako, tagal jacket niyan, brad.
Eh, magpapabrace pa daw eh.
Ay, tangina, di, pat, pati gilagid yan na problema yan.
Ay, madumi yan, Jack. <laughs> Ang kulit.
Pag kilala mo ako, tol, pati gilagid yan na problema yan.
Putang ina yun.
Nagdugo pa yan, brad.
Jack, tulog na siya na.
Pepe, pe, pepe, ako yan.
So, ano, so final message, ano masabi mo sa mga tatalo?
Ang tumalo sa, me, sa chenes, pare, ituro mo sa akin, brad, itutumba ko ngayon.
Ngayon na mismo.
Gusto mo, samahan mo ako doon sa R B one.
Jack, wala na tulog.
Hindi ako makikialam.
Hindi, hindi.
Jack!
Gusto mo kumain tayo libre, suntukan lang kami, pustahan lang kami, kakain ng libre.
<laughs> Pambato pala to, no? Pag nanalo ka, libre mami mo. Dragon Pig ka na.
Wala, ganun lang, ganun lang, suntukan eh.
Ganun na usapan.
Hindi, buhay ang katapat, Brad eh. Buhay lang, buhay lang. Kung patapon na, patapon na, Brad. Wala, wala. Buhay lang yan, Brad.
Buhay lang yan eh, no?
Buhay lang yan.
<laughs> So ilag pala sa'yo yung mga taga R B one.
Hindi, masama tumingin to, Brad eh. Gusto bigwasan ko to.
Wag, wag. Tropa yan, tropa.
Hindi, wala tropa-tropa pagsuntukan. Subukan ko lang, subukan ko lang yung bayag mo, Brad. Hindi.
Natatawa siya! Natatawa!
Hindi.
Ina mo! Nawala yung tapang!
Chuchupain ko, Brad. Chuchupain ko, Brad.
<laughs>
Si Jumain ko.
Gusto ko di gusto kong dilaan yung itlog, Brad. Eh. Laki eh.
Sabay ganon, putang ina mo ka.
Ang tapang ang puto na yan.
Hindi, hindi, hindi. Masama yung masama. Ang tama ng putang ina. Ang dami nito, Brad. Masama to eh. Sabi niya, isa-isa lang eh.
Eh, lima yan. <laughs>
Hindi, mucho, putang ina yan, Brad. Hindi, ito. Oh, putang ina mo ka.
Ina mo ka.
Ano sinasabi ko sa'yo, eh?
Salamat ka, may drip ka eh.
Sira yung kulit ang puto.
Oh, tangina niya.
Ay, ito, Brad, may tricycle, Brad.
Oh.
Hinga ko lang isang daan, ha.
Wag! Wag na! Wag na!
Nakalagpas, Brad. Nakalagpas.
Kalagpas eh. Wag na, wag na!
Hinga ko lang isang daan, pare. Minimum ko isang daan, suntukan lang.
Wag na!
Hindi. Ipusta mo ako, ipusta mo ako, Brad. Ipusta mo ako.
<laughs> Ipumusta kita?
Ipusta mo ako, Brad.
Hindi, kaya ako pumusta dahil kawawa sa'yo, Brad.
Hindi, ina nga eh. Pustahan lang, pang-inom lang natin dito. Baka sabi wala akong inambag eh. Sige, ibubuhos ko buhay ko para sa inyo. Inom na tayo.
Yun nga eh, natatakot kami sa ganun eh. Di ba? O, sige, okay na.